Yes, for today's vlog, magluluto nga pala ako ng favorite kong paksiw na bangus. Dati hindi ko favorite to eh, pero ngayon favorite ko na. So ayan, niready ko na pala dito yung mga sangkap. Inuna ko na palang balatan ang sibuyas. Yes, mga sisi. Sibuyas, kailangan na kailangan yan sa paksiw na bangus. Ewan ko, pero sa amin kasi ginagawa ko to nung dalaga pa ako, charis. <laughs> Pumasok pa sa pagkadalaga. So, ito na nga, binalatan ko na siya. Ewan ko ba, bakit ang tagal ko siyang balatan, hindi naman ako umiyak, charis. <laughs> So, ito na nga, hiniwa ko lang siya ng malalaki. Hiniwa ko lang yung sibuyas ng malalaki. Na ganyan, hindi maliliit, isang hiwaan lang. Tapos, ayan, nagpala expert-expert ako, ganun. Tapos, ayan, hiniwa ko na siya ng patayo. Tapos, sinunod naman natin yung siling green, siling haba. So, medyo mahilig kasi ako sa maanghang, kaya ayan, hinati-hati ko na rin ang siling green para may thrill tayo. Medyo may malasa, medyo malasa pala na may pagkaanghang yung paksiw natin. Then after that, sinunod ko na rin pala itong luya. Luya, kailangan, kailangan talaga yan sa paksiw kasi yan yung nagpapatanggal ng langsa ng isda. So, ayan, nihiwa-hiwa ko na rin pala yung luya. Ewan ko ba, pero mahirap talaga siyang balatan. <laughs> Mahirap balatan yung luya. Tapos, ayan, hiniwa-hiwa ko na siya. Pero ito yung pinaka mabango sa paksiw. Tapos, ito yung nagpapawala talaga ng langsa sa isda. Nga, hindi pa rin ako natatapos <laughs> dito sa pagbabalat ko sa luya. So, ewan ko ba, mahirap kasi siyang balatan. Tsaka medyo gusto ko kasi sa isang paksiw. Sa paksiw, medyo marami-raming luya kasi mabango. Tas talagang part na yan ng ano na kinakain ko rin yung luya pag nasa paksiw. Ewan ko ba ba't nahilig ako sa paksiw. Pero dati hindi ko siya gusto. Pero nung natikman ko yung paksiw dito ni Mama, ang sarap kasi ni Mama magpaksiw. Ayun, parang gusto ko na talaga ng paksiw. Favorite ko na ulit. So, ayun na nga guys, pinagsama-sama ko lang dito. Ayan, nilagyan, binudburan ko na ng asin yung bangus na isda para syempre mawala pa rin yung langsa. Tapos syempre may konting lasa na yan kasi nilagyan na natin ng asin. Tapos pinagsama-sama ko na rin pala yung kaninang hiniwa kong sibuyas, siling haba, siling green, tsaka yung luya. Tapos ayan na, nilagay ko na dito, inistoka ko na sa kawali. Tapos meron pa pala yung bawang, nakalimutan ko. Yan ang pinaka number one, mabango yan, masarap yan pag sa paksiw. Ako lang bang naggaganon? So ayan na nga guys, yung itsura ng paksiw. Ayan yung mga sangkap. Pinaghalo-halo ko na siya. Ganyan yung gusto kong itsura. Tapos eto, ginisa mix. Baka naman, hindi tayo sponsored niyan. Nagpaparamdam na ako sa'yo. O baka naman, ginisa mix. So ayan na nga, binudbud ko na. Aji, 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 ginisa mix. <laughs> So ayan, di rin natin pwedeng kalimutan ang paminta. Syempre, kailangan yung paminta. Shake, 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 paminta. Tapos syempre, ito ano lang to, nilagyan ko lang siya ng konting patis para lalong dumuot yung lasa. Tapos nilagyan ko na rin siya ng konting mantika, guys. Ganyan ako magpaksiw, guys. Oo.
Guys, nilagyan ko na rin pala ng cup of water. O, 1 cup of <laughs> water, syempre, para may sabaw-sabaw. Gusto ko kasi may sabaw na paksiw na bangus eh.
Bango, bango. Sarap na.
Guys, after 5 minutes ulit, binuksan ko ulit siya. So, ayan na siya, guys. Sobrang, ayan, konti, nawala na lang konti yung sabaw. Ang sarap na ng amoy niya. Sobrang bango talaga. Alam nyo guys, mahilig talaga kami sa paksiw na may sabaw. Yun yun. Lalo na yung asawa ko. Gustong gusto niya yung may sabaw.
Na guys, so ang aking
So, ayan na. Opa, okay na yan. So, eto na. Tadan!
menu na paksiw na bangus. Sarap. Salt. Yum, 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 yum. Sarap talaga magluto. Gusto ko kasi ito dahil mahilig kami sa sabaw. Sarap.